No adu met, yung alam mo yung yema dik nga eh. Kaya lang sumam-it met la unay yun, no ka? Or niyog. Di ba ti kutsinta di ayan tayo ket niyog ti kua, di agsursursor di ko. Di Maria Paz ket orange ti langana.
To you. Happy birthday to you.
Kaya mo na sana. Nakaupo na siguro.
Happy birthday.
Para makita yung ano, background.
Parang wala yung
Opo, opo. Yan. Tapos upo na lang.
So, kainan na tayo, guys.
Yun, mayroong nag-guys na doon. Guys,
Monetize na ba yan, bro?
Don't forget ha, how many likes?
Oh, don't forget sa BH, no?
Ay, oh, ilalagay niyo yan, bro.
Follow the vlog.
Ito ba, bro?
Sana all 83.
Hindi ko gaano nakikita yung ano mo,
Guys,
Bro, ito gamitin, bro.
Hindi ko nakikita.
Or ito lang.
Alin, bro?
Mas maganda to.
Yung ano mo, kasangsang mo, hindi ko nakikita nag wala naman.
Ay,
Ayun!
But I'm gonna eat. She said if she wants to play later, and I asked her why not.
Mga kasangsang, welcome back sa ating YouTube channel. Yeah, yeah, yeah. So ayan guys, kumusta, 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 kumusta? Long time no see. Ayan guys, mga kasangsang, kumusta ang lahat? Yung ilang araw din tayo di nakapag-usap, nakapag ano, kwentuhan guys. Sobrang na-busy yung linya natin guys. So, ayan, yung nakita nyo mga last vlog, mga food trip, food trip na natin. So yan guys, I'm back. So ayan, for today's video, ayan. Ayun, gala naman tayo guys. May pupuntahan tayong kainan. <laughs> Basta pagkainan nga, iba-vlog agad. So ayan guys, may nag-invite sa atin ng birthday ni Nanay Mila. So ayan, birthday sa nanay ni Bro Richard. So pupuntahan natin ngayon guys kasi nag-invite. So doon daw yung dinner. So punta tayo doon guys. Maki-ano tayo doon, makigulo. <laughs> At saka makikain na rin tayo ng dinner. So ayan guys, ayan, papunta na nga tayo doon. Maglalakad tayo doon sa condo ni Bro Rich. Ayan, shout out bro, salamat sa pag-invite. At happy, happy birthday Nanay Mila. Ayan. So ayan, punta na tayo guys, tara. Abangan natin kung ano yung mga pagkain at saka mga bisita guys. Tara, let's go!
Nasa hapon na banda na ito sa Abu Dhabi, mga mag 5:30 to 6 p.m. So ayan, maliwanag pa. So sobrang lamig na dito guys. Yan, update ko lang kayo. <laughs> So lakad-lakad lang tayo dito sa Najda Street. Yan, mayroon dito ano, Chinese restaurant. So kumusta kumusta ang lahat, mga kasangsang? So medyo mga ilang araw tayong nawala sa kwentuhan natin. Kasi minsan na darating yung katamaran. <laughs> Ayaw mag-vlog, ayaw mag-update. So minsan naman, mga kasangsang, minsan naman, ayan, sisipagin tayo lagi <laughs> mag-vlog. Sana laging sipagin para ano, para lagi tayong naka-update sa mga vlog natin guys. And hopefully, hopefully guys, ayan, sa mga nanonood na mga vlog natin, ayan, mga bagong subscriber, ayan, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ng ating mga video. Kahit konting views lang guys, ayan, may mga ads naman yung ano natin, ayan, kumikita rin tayo kahit paano. Umaangat rin yung ano natin, monetization, mga dolyares dyan. <laughs> So ayan guys, sipag at tiyaga lang guys. So dito tayo sa our outfit today is yan, normal na lang ano, sweatshirt kasi malamig naman dito. So dito tayo sa kahabaan ng Najda Street pa rin guys. So yan yung kahabaan ng Najda Street. Punta tayo doon sa ano ni Bro Richard, sa condominium niya. So tawid tayo. Lingon sa kabila, lingon sa kaliwa. <laughs> Para hindi masagasaan. <laughs> So ayan guys. Ayan, punta na tayo sa bahay guys. See you sa bahay. Tawid na nga tayo sa Najda Street. So ayan. So good na tayo sa bahay ni Bro Richard. Baka wala na tayong maabutan doon. <laughs> Baka wala na tayong maabutan na ulam. <laughs> So, dito tayo sa Ladzda Street. Sarap ngayon maglakad-lakad kasi winter. So, susulitin na natin ang winter, mga kasangsang. So, ayan. Ayan ang building, guys. Oh. Diyan tayo pupunta. Yan, nakatayo dyan. Ay, yan. Diyan tayo pupunta sa condominium ni Bro Richard. So, marami-raming tao din, guys, kasi mga kasamahan sa simbahan pupunta rin. So, ayan. Malaman natin kung sino-sino yung mga nandun, guys. Tara, let's go! Kainan na! Kainan na! <laughs> Sa building, guys. Ah, ground floor. Ay, akyat na. Nandito na tayo, guys, sa condominium. Ay, parang dibo talaga to, oh. Siyempre, di basta-basta, tingnan yung edad, oh. Wow, 80.
38.
Swerte. Swerte na tayo kung makarating tayo ng 83.
Amen.
<laughs> So guys, andito si nanay, guys. Happy birthday na. Ang ganda-ganda ng nanay, oh. <laughs> Talagang gayak na gayak, oh. So, andito yung mga pagkain natin, guys. Mga parang ano, ya, sabi ko ay mga 5:30 ako para may mga tao na.
Meron pa.
Pero ako pala yung nauna. Grabe, guys.
Kasi ikaw magpa-vlog eh.
Kaya nga. Ayan, happy birthday, nanay. Sabi ko kay Bro Leo, bro, ha, sabi niya 5 o'clock, sabi niya. Ano.
Salamat po, Ama, sa oras na ito, sa pagkakataon na ito, Panginoon, na maidulog po namin sa iyong trono ng biyaya, Panginoon, si Nanay Mila, Lord, sa kanya pong kaarawan, Lord Jesus. Maraming maraming salamat po, Ama, sa kalakasan. Maraming maraming salamat, Lord, sa gift of life, Lord, na patuloy na pinagkakaloob mo po sa kanya. Panginoon, sa oras na ito, sabay-sabay po namin siyang itinataas sa iyong banal na harapan, Panginoon. At inihiling po namin, O Diyos, ang aming pong petition, Lord, para po sa
Happy birthday to you.
Nakaupo na siguro.
Happy birthday.
Para makita yung ano, background.
Parang wala yung...
Opo, opo. Yan. Tapos upo na lang.
Toro. Happy birthday, T. Happy birthday.
Ito, bro, kasama. Yan, yan. Yan. 1, 2, 3.
Go!
Go!
Happy
birthday, Nanay Mila! God bless you more! Yan.
Video ka?
Okay, video.
Happy
birthday!
Happy
God bless you more! God bless! Ayan, we love you! Ayan po, God bless po. Ayan. Ay! Ay, pray muna! Huwag mag-pray muna. Ikaw na mag-pray.
A few moments later.
So, kainan na tayo, guys.
Yun, mayroong nag-guys na doon. Guys,
Monetize na ba yan, bro?
Don't forget ha, how many likes?
Oh, don't forget sa BH, no?
Ay, okay, lalagay niyo yun, bro.
Follow the vlog.
Ito ba, bro?
Sana all 83.
Hindi ko gaano nakikita yung ano
Guys,
Bro, ito gamitin, bro.
Hindi ko nakikita.
Or ito lang.
Alin sa bro?
Mas maganda to.
Yung ano mo, kasangsang mo, hindi ko nakikita nag Wala naman.
Ay,
Ayun! Ito.
Ayun na. Ayan na, ayan na. Ayan na, welcome, welcome mga
Maghuhugas na.
Nakahabol ng imin. <laughs> Buti may. So, ayan, mga bisita. Ayan, welcome, welcome.
Taxi kasi kami.
Talagang sinulit yung lakad, ha. Alam na this.
Daan na ng taxi. Ito. Kakanta tayo.
Ayan, kakanta, nakahabol kayo. Nakahabol.
Birthday.
Dahil na, dahil na.
Sindihan, sindihan. Sindihan po, ano.
Lighter, bro. Yun.
Bro, isa yung sindi.
Hindi ako marunong nito.
Happy birthday to you.
Sumabay ka sa beat ng ano.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, magwi-wish pa na. May speech. <laughs> Wala. Picture.
Na may ilaw.
Guys, kakain na tayo, guys. Ayun, may manok.
Video mo man si nanay.
Na, video na.
Saan daw?
So, ayan, kain na, guys. Yun, may pansit.
Guys!
Guys!
Vlog muna kayo.
Mga ano dyan? Mga
Mga nilupak.
Mga TikToker, mga Instagram.
TikToker, vlogger.
Sulitin nyo na.
O, huwag niyo kukunin.
So, ayan guys, may shabu-shabu rin tayo dito. So, paano tayo dumakakain? Tigilan ito ba?
Tira pa tayo dyan. Parang dito.
Kain na na. Parang bihis ang ingay-ingay.
Out pa pag kasi bro, pag mauna ka.
Oh, kaway-kaway na. Ayun yung nag-birthday. Sis, yung su... <laughs> Talagang behave sila ngayon. <laughs> Uy, tapos na si Bro Caleb ah. Ang bilis ah.
Talaga ba?
Basura o nag-ano ka lang, nag-break it down. <laughs> Ayun, may dessert pa.
May dessert pa.
Magkahiyaan pa guys.
Ay, hindi. Mag-change lang siya ng ano.
Change lang ng ano, location.
Change location.
So,
Relocation.
Change plate.
So ayan, kwento-kwentuhan lang dyan. Kasi, ayan si Ate Rin, no? <laughs> Anong kinain mo, Ate Rin? Sabaw? Wow. Tsaka adobong chicken talaga kay Ate Rin.
Starter.
So ito naman yung atin guys. Kain. <laughs> Oh my guys. Tsaka ano, pansit.
Huwag ka na mag-tricycle, mahal.
Sisingilin ka ng ano?
Hello! Bisaya ka, Day? Bisaya.
Di ka galing, Day. Bagong ano? Bagong abot, Day? Bagong abot?
Bisaya na si ano ate.
Seryoso yan, di ako sure dyan. Ay, sabi ko, alam na alam mo yung mga pagbibigyan ng gano'n, ay. Parang, oh, ko. Kamusta po? Ay, sa inyo po. Alin? Toaster. Toaster. Kasi may passion po kami ng susunod. Pasta. Dapat a day before. Thank you po. Just cream and nata. There's nata and pineapple. Try muna. Try one. Try one. Try one. Kulang. First, Noni. Finish na.
Totoo ba yan?
Finish. Naghanap po Black
Yes,
This is nata.
Tahimik yung mga tao, guys. Ah. Ate rin. Hi.
Dalasan kang kumain sa bago nakakaligo para masanay.
No, sasabihin ko may kasama yung siguro yung ano kasi galing siya sa Bisaya.
Ano yan?
Bisaya, guba. Guba, oh. Guba lang alam Bisaya.
Guba.
Sabi na, kuya, ka na Bisaya. Oh. Sabi niya doon sa pinsan niya dalawa. Don't, don't, ano, don't, don't, it's gonna be guba. Di, magbisaya na kayo.
Ah, ang ganda po ng bahay nila. Napuntahan ko bahay
Refill na tayo, guys. Refill, refill. Tikman natin yung chicken.
Hiniram namin yung bed dun eh.
Grabe ba na?
Kinuha namin.
Adobong manok. Ay, inasal pala to. Turbo.
Uy, may vlog pala dito.
Kaya pa.
Naghanap buhay siya.
Baby, pansit. There's pansit. Nice pansit.
That's pasta also.
Kakakain yan. Baby! Bala ka. Bala ka dyan.
Suway-suway mo na din.
Ay ka, oh. Nice ang pansit, oh. Nako.
Mickey yan, Mickey.
Hey, Mickey.
Nakita niya kasi sino ang
Three spoon lang.
So, magra-rice tayo konti.
Ito lang.
No phone. No, no eat, no phone. Look at the pasta, oh. Try mo na, try. Ay. Try.
Parang walang Parang walang tao.
Nakapanibago pa so.
Ano ko dyan? Si ate yan eh. Pansit.
Parang walang tao.
Pati tuloy si nanay ayaw magsalita, tahimik.
You want pansit?
So, sa mga magre-refill.
Nice pansit.
May variety of ano pa, adobo.
Okay.
Ah, may manok po ito, bro.
Nice.
So, shabu-shabu.
Ano ito? May kasamang manok?
You want?
Wala po.
Ah.
Hindi shabu-shabu, guys.
3 spoons?
Tapos ka na?
Kaya nga, ang payat ni Caleb.
Kaya nga eh.
Sana Oleb. Inspired by tatay.
Hindi, na-challenge siya kasi sinabihan siya na pag-uwi niya, mataba ka.
Ah, talaga naman.
Hindi ako tataba. Kaya hindi siya kumakain pag sa labas.
Kaya pala ayaw na niya kumain.
Ay, napapuhanap ng hanap na.
But I'm gonna eat.
Kaya nung papunta kami dito sa kanya,
She said if she wants to play later, and I asked her why not.
Ano po, trying hard siya doon. Na nagsasalita siya ng, minimixan niya ng Tagalog.
Si Ray nakapaglaro sa mga bata doon.
Huwag yung nilaro.
Ba't tumatawa ka agad, kuya?
Hindi, sorry, sorry.
Just wait.
Sorry, sorry.
Nakikisunod lang daw siya kung anong gagawin nila. Hindi niya rin daw naiintindihan.
Intindihan. Ah.
Bisaya.
Ang road niya nasa labas.
Next na uwi na ako.
Ano, Bohol, Cebu.
Meron din tayo. May
Makapag-buhol na ako.
South Korea meron.
Gumagawa ng tsaa, iguana ba?
Brother yo.
Awana.
Arwana.
Arwana.
Tawa kami?
Ako, ayoko to eh. Ano, nilagyan ng
Iguana ba yung tea?
Yung ano, hindi ba yun, di ba? Yung
Iguana?
Iguana. Iguana.
Oo, El Nido. Direct siya. El Nido.
Naalala ko yung iguana. Yan ba yung sinasabi ng fortune fish?
So mula sa inyo, to El Nido, ilang oras?
Sabi ng kaibigan ko, pag ano, inaabangan daw niya yun eh, na humikab para humiling siya.
Ay, sino po sa
Kasi nauna naman ako ito. Sige po. Enjoy po.
Ay, maaga siya nakarating eh.
Arwana, di ba arwana?
Oo, yung aso mo.
Ay po.
Wala namatay.
Sabi ko sa kaibigan ko, huwag kang magpapakita ikaw humikab, baka siya humiling.
Kakain daw nila yung napanalo na.
Ah, mukhang talagang matinding ano na. Sino ba nag-champion nun? Four? Kayo ba?